Hi guys, for today's video is uh, pupunta tayo sa Davilan Food Park. So dito yan matatagpuan sa Carmona, Cavite po. So dito nga guys is napakadaming paninda. So around two kilometers na food park siya. So iba't ibang klase. So but most likely is marami itong pagkain. So dito nyo makita itong Yumi's Lechon. So ito yung sa pinakasikat po. So pinipilahan yung lechon belly nila. So masarap daw. So i-try namin. So actually andito si Missus Ayan, nakapila siya. So meron silang one twenty, two fifty. So depende po dun sa gusto niyo. So may mga rice na rin po siya. Ayan po, tinatadtad ni Kuya. So masarap siya. And then guys, dito rin matatagpuan ang pinakasikat na balot. Inihaw na balot. So huwag kayong pumunta dito kung hindi nyo itatry. So sa mga mahilig sa mga balot dyan, itry itong inihaw. At ito, natatawa ko yung baga ng kabit mo. <laughs> So, ang ganda ng ano nila, no? Tagline. So, ayan guys. At syempre may mga sweets din sila. So, lahat ng klase, wala na kayong hahanapin pa. Lahat ng klase pagkain is nandito na. So, ayan guys. At syempre, hindi maiiwasan ang pinakasikat na ihaw-ihaw. So guys, ito, natikman na namin, napakasarap. Pero syempre, hinay-hinay lang tayo sa pagkain ng ihaw-ihaw kasi hindi rin maganda sa health kapag sumobra. And then guys, dito din, so meron din silang chicken pastel. Medyo wala akong pila ngayon, pero masarap din daw to, sabi ng mga napagtanungan natin. Syempre po, meron din mga, uh, eto, yung pansit bato, meron din sila. At syempre po, yung Japanese cake, masarap din yan. So, tikman natin lahat to. <laughs> Biro lang. So guys, yan. Kailangan lang yan, may, may U K din. O, ukay-ukay, syempre di mawawala yan. So, yun guys, pasyalan nyo lang to. Dito lang ulit sa Carmona, Cavite. At may hilig sa hotdog dyan na may cheese. Ayan guys, napakasarap po. So by the way guys, sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe, so please subscribe my YouTube channel po. At hit niyo yung notification bell para po sa mga susunod pa nating video. At syempre, lahat na mahilig sa kape. So ayan din guys, meron din dito yan. At yung mga fresh fruits, meron din sila dito na nakakap. So masarap din po siya. At syempre guys, ito, itong Uh, libutin nyo lang to. So matyaga lang kayo. So may mga silog din sila. Ito, ang sarap. Parang inihaw, mang inasal. Yan guys, one hundred twenty lang po. Ayan, at syempre napakasarap na juice. So try ko tong avocado juice na to. Sulit din naman. Mga empanada po, meron din dito. Ayan. At meron din ito, yung inihaw na mga clams. So ayan. Kayo din ang bahala sa may mga cheese. So ayan guys, per piece ang ano nila dito. So ayan, yung sikat. Siyempre mga juice. Ayan guys. So napakadami. So actually ikaw na lang malilito kung ano yung uunahin mo. At syempre nandito din, kung mahilig dyan sa dutdutan, meron din sila dito, may stall din dito. Ayan po. Tapos, yan, dire-diretso ka lang kasi ang haba nga nito, kabilaan siya. Ito merong may inihaw din. Syempre, hindi ko mawawala. So, dami talaga inihaw, juice, yan. Different kind of juice, kayo na po bahala pumili. At syempre, ang crispy dinuguan. So, try din niyo yan. Masarap din daw po. Ay, pala si Missus Oh. Tingin ng tingin, lakad ng lakad. Oh. Namimili po siya kung anong gusto niya. Ayan guys. At andito din po ang sikat na, ayan, meron ding lechon dito. So bukod sa yung lechon is meron ding lechon dito. So ang kanilang serving naman ay one hundred pesos. So meron na rin daw pong rice yan. So yun guys. Tapos yan sa bandang unahan. So ihaw-ihaw pa rin. Madami. Wala na kayong hahanapin ba dito. <laughs> Kung mahilig kayo sa pagkain syempre. At saka sa mga damit din, meron din naman mga laruan ng bata. So lahat na po meron. Tapos ang kagandahan yan, may live band pa. So nag, may nag-perform dito. So gusto ko sana makijamming, kaya lang di na lang kasi baka mamaya <laughs> magsialisan yung mga tao. So guys, bukas itong uh, Davilan Food Cart from Tuesday to Sunday. So kung malapit kayo or gusto nyo dayuhin, guys, try nyo po dito. Dito na lahat ng pagkain, klase ng pagkain. At syempre, kung magsasama kayo ng bata, nako po, may mga laruan din dito. So, for sure, mapapabili kayo. Ayan guys, so, ang daming ano dito, ang daming ang mga pagkain dito. At ito ang pinaka-bonus, no, yung ating environment. So, ayan, kasi uh, nature ano siya. So, sa kabila, so, mare-refresh ka talaga. Hanggang dito na lang po. Thank you.